Ayan mga katrops, good morning. Ah, bago natin umpisahan natin yung ah, biyahe natin ngayon. Ah, ayan, so magpapasalamat muna tayo sa Panginoon. Ah, Lord, ah, for today's video mga Lord, ah, gabayan niyo po kaming lahat, lalong-lalo na sa nakapanood nito, yung papasok na sa trabaho. Ah, huwag niyo po kami pababayaan dahil may bagyo ngayon. Ah, yung naiwan namin sa bahay, sa pamilya namin, ah, gabayan mo rin po sila na hanggang matapos yung trabaho namin, makauwi kami sa bahay ng ligtas at, sa, at saka yung pamilya namin. So, sa nakakapanood nito ng video na to, ah, God bless ating lahat at lagi tayong manalangin at lagi tayong magbigay sa Panginoon para safe tayo lagi at huwag tayong bibitaw kung ano man ang problema nating dumadaan sa buhay. Kapit lang tayo sa Panginoon at nandyan siya lagi. Alam natin na, alam ko na hindi tayo pababayaan sa mga pagsubok na yun sa buhay. Kaya ayun, so good morning sa lahat at God bless sa atin. Uh, papasalamat tayo sa Panginoon na uh, ngayon, uh, panibago na namang araw natin, panibago na namang uh, pagsubok natin sa buhay. Uh, lalo na pag may mga ganito, may bagyo. Uh, kung saan man tayo papasok, saan man kayo papasok sa trabaho, uh, ingatan po tayo sa Panginoon at mag-ingat din po tayo sa trabaho. Ayan, so let's go. So ayan, so kahapon mga katrops, uh, dito na area mga katrops, uh, lubog na to sa baha. Mga oras ng nine o'clock ng umaga. So hanggang two ng hapon, wala makakadaan dito. Itong area na to mga trops, uh, lubog to hanggang ano to mga trops, hanggang S M, S M S. So yung tubig dito mga trops hanggang baywang. Ganon kalalim yung tubig dito. So wala, wala makakadaan. Ah, uh, yun, so stranded silang lahat. Buti na lang uh, mayroong rescue. Ah, uh, yun dito sa may bandang Cainta, yung mga yung mahaba yung bang dump truck ba ang tawag nila doon. So nag-ano sila ng mga tao, yung taong nagko-commute na kinansil na lang nila yung trabaho. So ayan, doon sila sumasakay para lang makatawid sa kabila. Dahil hindi din pwede maglakad mga trops dahil may layo-layo to mga trops. Siguro mga ano to, galing doon kanina sa sinasabi ko doon sa may bandang ng stoplight hanggang doon sa may S M S, madadaanan natin yung S M S na kung saan man din ako na stranded nung bagyong Carina. Ah, hindi din ako makauwi dahil na stranded, dahil dito na area, ito na yung nakikita yung video nito mga trops. So hanggang baywang yung tubig, kaya hindi talaga kaya na uh, tatawid tayo, uh, masisira yung sasakyan natin, uh, wag na lang natin pilitin kasi sobra-sobra na talaga. So dito may dito ba niya mga trops, dito yung umapaw yung tubig kasi may ano dito, creek. Kaya doon nung umapaw na yung tubig, yan dito na dumaan sa kalsada hanggang sa S M S, hanggang papuntang Antipolo, pero doon lang naman si, sa may stoplight panda yung tubig. Tapos kumalat na doon sa may bandang Cainta, doon sa matinit, doon sa tinitirahan namin. Ayan, so dito mga trops, kung nakikita niyo yung yung may harang sa gitna, yan, so hanggang dyan yung tubig, uh, kunting-kunti na lang para hindi na yun makita. So yung tubig mga katrops, so kung mapapansin mo yan mga katrops, madaanan natin yung sa gitna, may reflector na kulay dilaw, ah, hanggang doon yung tubig. Yan, yung nasa gitna natin sa may bandang kaliwa. Yan yung mga ano dyan, yung hinarang nila. So yung tubig hanggang creek, ay hanggang may reflector na kulay dilaw. So hang, dyan yung tubig, kaya wala talagang makakadaan. So time check natin mga katrops, ah, eksaktong alas singko, five zero zero ng umaga. So kahapon mga katrops, ah, mas medyo maaga-aga yung pag-alis ko. At uh, kalakasan na rin yung ulan. Ayan, so hindi pa tayo inabot ng baha dahil medyo maaga ta at saka maaga tayong pumasok at saka wala ring wala pa rin traffic. Pero pagdating doon natin sa may bandang Rosario, ah, medyo bumagal. Ah, yun nga, dahil traffic na kahit mga ganong oras kasi ah, hindi talaga, hindi naman talaga parehas or hindi naman katulad sa probinsya na one hundred percent na walang traffic. Ah, dito kasi yung ano ng sasakyan, lalo na pag ulan-ulan, ah, sumasabay na rin yung mga taong ah, pumapasok sila, umalis sila sa bahay na medyo maaga-aga. Kaya ang gusto din nila ah, maaga-aga dahil yun nga, ah, wala pang traffic. Kasi pag umabot na to ng mga ano mga katrops, mga five ten, five ten, ah, hanggang alas singko ay alas sais, alas siyete, ah, wala na, tukod na yung ano dito mga trops, ah, traffic. So yun. So yung biyahe natin mga trops today, ah, abang-abangan nyo mga trops dahil mayroon na naman tayong airport. Sana hindi ito mag-cancel dahil yun nga, ah, masama nga ng panahon. Ah, mayroon tayong ihatid tatlo. Sana lang ah, para makaano tayo nito mga trops, ah, ah, kuha tayo ng boundary. Ah, pang, kasi malapit na naman yung uh, bayaran. Alam mo na, hindi lang yung bahay yung pinaglaanan natin. Uh, mayroon pang ibang mga kailangan nating bayaran para hindi sumakit yung ulo natin. So, wag nating damihan yung bayaran. <laughs> Kaya yan mga trops, so abang-abangan nyo mga trops yung next video ko mga trops. Uh, thank you for watching mga trops at ingat po tayo lagi. And God bless sa ating lahat. Bye-bye!